Ito may bunga.
Nakuhaan na.
Oo, ba mama na isa?
Ito.
Eh.
Ano?
Ito daw oh. <laughs> Ako na.
Ayun pa, mami. Oh. Meron pa doon.
Saan?
Ayun. Tingnan mo yung upo ko.
Oh. Ito guys, meron tayong kamoteng kahoy.
Ano doon?
Saan pa, ma?
Ay, awan ko sa mata mo.
Ate.
Ako may tanim, kaya alam ko.
Ayan o. Amin na, ma.
Doon pa ako ah.
Ayan o, meron tayong kamoteng kahoy.
Kuha pa ako doon.
Dito po tayo sa kaingin ni Mama. So mga kabalat, yan po yung mustasa ni Mama. Ayan o. Mga umano na. Mga nabuhay na siya. Pupunta tayo dun kay Ginny at meron daw taingan daga. So ilalagay po natin sa pansit. So let's go. Hinihingal ako.
Tama siguro.
Di. Ah, ito yung tengang daga. Alam mo mga kabalat, mahal iyan. Kapag binili mo yung tengang daga. Totoo itong tengang daga.
Oo.
Yan o. Kinakain nito, honey.
Medyo naano nga lang siya.
Na?
Dito na. Pero magulang na. Ito sariwa.
Ayan o. Oo nga. Ayan o. Oo, ha.
Nanguha pa ako.
Marami pa ba guys? Saan pa? Tengang daga ah. Ayan. Kukunin natin. Ayan. 1, 2, 3. Ang itim ng kamay ko ah.
Sige, pangut-ungot pa rin. Ate.
Yan. Ito yung tengang daga.
Kasi lulusot.
Oh, ha. Ayan oh. Ayan oh. Ganda oh. Pupunta, titingnan natin kung may patola. Ilalagay po natin sa pansit. Kasama po nung, ano yan?
Tingnan ko.
Tengang daga. Ayun oh. Yan ang pinakakarne natin ngayon. So, let's go! At ito yung patola ng bunso namin.
Pero isa oh.
Oo nga. Kunin ko na kaya ito ah. Maliit pa. Ang kaawa naman.
Hindi ate ko naman.
Kunin ko na, honey.
Ito hindi nalaki ng masyado.
Sorry.
Sabi.
We.
Oh, hindi nalaki.
Pero feeling ko lumalaki ito.
Ay, ito. Mahirap yung pang isa oh.
Saan? Di ko makita. Ay, oo nga. Yun. Oh.
Kapamitas din tayo na hindi natin tanim.
<laughs> Sa bunso natin ito tanim.
Eh, pansit ito eh.
Buti pang bunso namin at <laughs> nagtatanim. Ito pa. Kunin ko na kaya ito?
Sige. Hindi na makita ni mama.
Oh. <laughs> Hindi kita ni Mama.
<laughs> Apat na na.
Lagot kaya. May tatlo na.
Sarap kasi pag ganito lang.
Ito pa sitaw.
O, di ba? Yan ang ating ilalagay sa... Ito din daw sito ilalagay natin sa pansit. Sabagay, okay din lang naman. Gulay din naman to eh. I-aano ko lang siya, hihiwa-hiwain ko lang siya ng paano. Yung parang pabagyo beans para sila ay maano. Para hindi akalaing sitaw talaga. So, narito po tayo sa may tuktok. Ayan. Tuktok ng kaingin ni Mama. Actually, hindi niya lang to kaingin eh. Kaingin dito si Tia Ruse, sila ano. So, yun. Tayo po ay bababa. Walang hiya na pa. Ayun, si Mama.
Mama!
May nakita siyang tengang daga. Yun. Oh, dami din niya nakuha doon. Kaya pa, Ginny. O ilalagay niya ulit doon. Ano yung ginagawa ni Mama? Ah, ay, kumuha ng talbos.
Patola.
Nandun, kay ano, kay Ginny.
Tingnan mo, mama, kaganda ng kamuting kahoy ko, eh. Yung akin na.
Saan?
Yun. Yung nati akin.
Yun yung tinalaktak namin.
Oo.
<laughs> Oh, dami. Pag naglaman mamahan, eh, dalawang ano lang, 1 kilo na. Inaano na po ng kapatid ko dito sa may kanal. <laughs> Kanal talaga. <laughs> Sa may sapa.
May umpa nga kayo kay Sitaw iyon. Ang dami, ay.
Alin? Oo nga, ang dami, mama.
Ay, wag. Hindi naman atin yan. Baka kay Kuya.
Baka kay Tia Rosie iyan.
Hindi.
Kanino?
Baka kay Kuya Tony. Ba naka-Ate Rosie ah.
Kay Tito, ni ba't hindi niya kinukuha?
Hindi ko na kahoy. Ba naka-Ate Rosie ah.
Tutulungan ko na nga tong kapatid kong mag ano ah.
Ano ba tatapos ito?
Matatapos na.
Ate! Ay, talagang tapos ito.
<laughs> Tingnan mo naman kasi, oh. Madumi pala yung aking paa.
<laughs>
Ho, ah. Mamaya, aanuin ko na laang. Uulitin ko. Wala. Ulaga ate mo. Ang dumi kasi ng paa ko.
Tumago kay
Sabi ko, tutulungan na kita. Dito ako sa unahan naman, oh, naglakad. O di. Alin daw yung tain nila, ano.
dito.
Ah, ay mga inaanod.
Itong kay ate.
Yung daming kangkong pa, oh. Ano, lalagyan pa natin ng kangkong iyang ano, charis. Ah, iyan. Uy, ang ganda mo nung kay Tia Rosie, kulay violetan eh. So, let's go.
Dala na ako dumaan dito.
Kaya tayo magluluto ng pansit. Yan ang ating...
Nalakasan ka din. Ako nang ano.
Naalaala ko yung ano.
Bakit? Gusto ng lagikway.
Ay, nako, parang kalabaw.
<laughs> Ito guys, sa lagikway. Ito ah. Ito nilalagay din sa sinigang.
Sinigang, ginisa.
Yes. Pwede.
At ito ay paborito ni Padeden.
Parang ano yan mama eh. Parang saluyot.
Yeah. Dini, dito mo na ilagay. Dini.
Lagay.
Dito mo na ilagay at dalhin mo.
Ate, kaya pala pinapalagay ako magdadala.
Oo, ayun,
Awit ka.
may gulay na kahit pa paano. Gusto ko nga kumain ng gulay na. Kumami natin na.
So guys, may amayit.
Ay, hilaw pa pala ito. Dini, ito ang hinog. Ganito ah.
Ito daw ang hinog.
Ay, matigas.
Sige.
Aray ko.
Matigas.
Oh, mami.
Patikim nga.
Medyo ang dami ito.
Ito guys, so amayit.
Ay, ito mami, at tingnan mo.
Ayan, para siyang ubas bundok.
Aray, parang may basil. Aray ko, may basil nga pala.
Nabasil ka.
Abay, ihi.
Ay! Ayan o, oh, yun, kadiri.
Adoy.
Nabasil ka, masakit.
Oo, basil kasi yung nasa kamay niya.
Yan, gustong-gustong amayit eh. Maasim ito mamahan eh.
Maasim na matamis.
Mapakla.
Ay, dito ako.
Ayun o, Jenny, madami pa dun ah.
Pag hinaw, wala mapakla.
Uwi na tayo guys. <gasps> Dala-dala ko to't kakain ito ng mga aking mga kapatid eh. Yan o. Yung mahihilig sa mga asim.
Okay, tikme.
Talagang
Tikme.
Matamis siya.
gagaling ninyo, ani.
Matamis iyan.
Sabi na, daling-dali agad ah.
Kuha, kuha.
Ang alin? <laughs> Matamis nga.
Oo nga, matamis.
Tia Rose,
Pahingi ako yung phone.
o pahingi. Pampaganda yung lalo yan ang boses. <laughs>
Fly!
Sige.
Napakapakla, mama.
Fly away!
Ha, liputi. Saan kayo nanguha?
Aba, mabilis.
Aba, mabilis.
Doon sa may ano, doon.
Fly so high.
Ito kuwan.
Amayat iyan.
Amay.
Impoy, matamis.
Liputi?
The wind in my hair.
Hindi naman na tayo liputi. Nagatikman mo.
Kainin mo, matamis nga.
Mapakatamis, lakasan mo.
Lakasan mo nakaga.
The wind
Hindi mo
Yung balat na
in
matitikman.
natitikman mo.
Yung nasa loob na yan na matitikman mo, yun ang matamis.
fly.
Dati mo.
Ano na, Impoy? Pati mukha.
Ba't masin?
Ba't maasim? Walang iya.
Bakla.
Mapakla.
Ay, kaya sasawsaw ko na lang sa asin.
Ito yung agang-agay nagkakanta. So, let's go, let's go.
Parang hindi nalusot sa lalamunan.
Ano?
Wala akong matamis.
Kala mo matamis. Ang laki ng mata mo. <laughs> So, let's go.
Hindi lang tayo nabiktima.
Ha? Uwi! Meron o.
Sige po. So, let's go. Ah, ang hangin. Super hangin today. Ito na po yung aming bahay. Wait lang. Sa sponsor ng aming pansit. So, kukuha pa ako ng isa. Ito lang po ang ating lulutuin. So, yan. Para po sa susunod ay meron po tayo sa December 25 ay meron tayong handa. So, this one ang ating lulutuin.
Meron pa.
Iya! Kinuha mo na agad. Hindi na mabibidyohan. Nasaan?
Dali ang isa. Dali ako lang.
Tingin.
Ay, na, tapos meron pa ah.
Ay, laki nga. <laughs> Laki, laki. Ito pa. Ba't lumundoy na ito?
Bakit eh? Ay, nabakli ni ang mga nanunungkit.
Awa naman. Ang kalamansi ni Mama.
Ay, naroon pa naman ang bulak.
Oo nga. Ay, ano kaya? Ano pa kaya yan? Oo nga, may kalamansi. Lalagyan natin yan sa pansit. Okay, let's go.
Hindi, ay hindi nasasaganting yung pangsit.
Okay lang.
Napapatubig aba. Init na init kahapon. Pagdating ko sa bahay ay ako ginaganito ko ng palad ko dun sa dagat doon sa patabihan.
Lalagay natin. So, itong
Kaya ako sinisip ko sa alat. Talaga naman tuyo na ang akin.
gigisa po natin ng sitaw.
Kala nga. Ano pa naman ang hita? Ngayon na, narito naman yung akin. Malamig ka kayo.
Gisa lang natin.
Ano, sawa. Yung ang pero kapayat na yun. Ay, di ko susunod kami din. Dapat hindi kaya ako nakakabilig gawa ng bulis sa akin. Yung mga kayo pa kayo.